3, 2, 1!
Maayong udto kaninyong tanan, mga ka-viewers, kung sa asa man kadapit nga lugar karon, good day to all of you. So, natay flex karon, kantidad ni siya ha. Ikili ko sa presyo. <laughs> So, ito mo sa kuang mansion karon. Akong mansion ni kaning gamay lang, naa diri nga gamay lang. So, di na nato dugay, mga ka-viewers, tara na, mga ka-viewers, ito mo sa akuang mansion sa unahan na tour ang sliding window outside.
Sana all.
<laughs> Manigaan. Mga ka-viewers, diri ang ato sliding window out ba, mga ka-viewers. So, kanila siya, mga ka-viewers, mahal kini siya nga pintal. So, ang akong palitan ng pintal is worth mga 700,000 siguro, mga ka-viewers. Wala lang tayo resibo ha. So, kani di ang ato ang sliding window. Kani siya atong gitawag nga sliding. Pagpahimo na ko ani. So, mahal-mahal po niya ang atong pagpahimo mga ka-viewers. Like, mga nasa mga 350,000 pesos, mga ka-viewers. So, kung ano siya nga prihan, ay flex na to ang handle. Idulit ang handle. So, kani nga handle siya, mga ka-viewers, silver na siya. So, ang atong palitan ni mga 1.3 to 1.4. So, kauban na sila duha kay igsuon man na sila. So, atong abrihan, mga ka-viewers. So, nadra naka-arrange ang atong <laughs> kayamanan. So, nadi take up diri nga, hey, there's sunshine. So, atong paday natay mga vase. This is from Coca-Cola. Vase ni siya, dili ni soft drinks ha. Vase ni siya. So, natay trapo pati taran. <laughs> Inana na dyan na siya color pagpalit na ko. Siguro na ni siya sa mga 150,000 pesos, mga ka-viewers. So, natay kaldero. So, ang atong palitan ni sa taklob pa lang na 50,000. So, pilo na tong lawas. Ana dyan na siya. Di man ta kapalit og kaldero kung may lawas. Siguro mga nasa mga 275,000 po, mga ka-viewers. So, yung thermos, nana ni siya ilaman. So, it means nanay sulod. Mga siguro 75,000 ni siya, mga ka-viewers. So, nada tayo kung sibulyon. Sibulyon ni siya.
So, tag kuan ang palit na to ani, mga ka-viewers, tag 2,000 ang isa. So, natay suka inana ang atong arrangement diri sa atong sliding window outside. Mao ni siya ang sliding window outside. So, sulod ta sa ato ang main door. I-open na ta. Ako kalendar diri ha. Sponsor ni siya by BSM. So, it means ko sponsor, gihatag ra jud ni siya. So, sulod ta diri ang atong Gucci at tsinelas. So, musulod ta diri. So, sulod ta diri ang imong makita, mga ka-viewers. Naiduyan. Natay kortina nga color blue. Ay, ato sa i-abrihon ang kuan. Mahal kini itong palit, mga ka-viewers. Siguro mami siya sa mga 25,000. Ato lang kuan diri. So, dapat ka din na kung gusto mo. So, nano siya libre susi, mga ka-viewers. So, natin makita diri nga butanganan. Ay, natay duyan, mga ka-viewers. So, pwede tang pambayot. <laughs> Hindi mo po mga ka-viewers, lig-on ni siya. So, ang natong palitan ni mga ka-viewers is doon siya sa 800,000 kasi grabe siya kalig-on, mga ka-viewers. Saka siya extend diri oh. Kung gusto ka ihikot na siya dira. Oh, mga ka-viewers. So, natay kuan diri kanina. Wine glass. So, ang buong isa ka buok ani, mga ka-viewers. <laughs> Nahulog ang atong butsi sa gabi. So, ang atong palitan ni mga ka-viewers, sa tagsa-tagsa nila is mukabat yun siya og tag 1.4 million peso, mga ka-viewers. Ate electric fan, pero sudlanan na lang kay gigamit na sa nag-video na ko. Ako siyang giregalo, gipalit ako siya og 375,000 pesos. Di ba? Afford na afford. So natin Maggi. Kari, shout out Kari. Kaya ito ni hisgutan kay kabalo man mo nga. Barato ra jud siya. Palit ra ninyo ni siya 20,000 ang buok. So natin mga wine. So dugay-dugay na ni siya, wala na ito nahilabtan no. So silyado pa jud siya pero napakit na. Paknit na siya ha. Pero napa ni unod ba ya? So puhan sa nato kay wala man ko nasirada na to ang kuan. So napalit na to ni siya, mga ka-viewers, is this is siguro na siya sa 425,000. So natay upat ka buok nga wine. So na siya ay anak, syempre na mama, na papa, na siya anak. Wait lang kay giabog pa.
So, ang tawag ani mix, club mix lime juice. So, mapalit ato ni siya, di ato ni siya basta-basta mapalit ha kung wala siya mama o papa kay siya man ang anak. So, napalit ato ni siya mga 15,000. Inana siya kabarato. So, nato mga inani ang atong design diri. Mo ni siya arrangement sa atoang mansion, mga ka-viewers. So, dili na punta sa atoang Tupperware arrangement, mga ka-viewers. Siyempre, pag natin mansion, natin butanganan og Tupperware. Dili tanan ang taklob. So, ito na to ang balunan. So, dira. So, naa po tay cabinet station. This is a cabinet. Abrihan na to. Nadiri ang kutsara, plato. So, natay nakoy gold nga baso. Tanan gamit mo niya akong pinakamahal. Wala na siya na fade ha. Wala na siya na fade. Inana yun ang color sa pagpalit nako. Pagpalit ako ani is worth 5.3 million pesos dollars na. Total ninyo. Wala na na fade ha, wala na na fade. So ibalik na to. So kung naa ko'y dark gold, naa po ko'y dark. Kani dark, kani siya, lusaw. Kung sa Bisaya pa, lusaw. <laughs> Nalusaw nga, yellow. Yellow man ang color sa gold. Kani nalusaw. Barato-barato ra ni siya, mga ka-viewers. Siguro mga 10,500, mga ka-viewers. So, dili abrihon na to ang kabinet. Mao na ang sulod. Natay McDo. Natay, this is from Japan, Bulad. This is called Biolad. So, ang palit na ko ani, mga ka-viewers, siguro mga nasa 175, 100,000. So, di na nako dugayon, madto ta og kwarto. My king bed and queen bed. Ito sa sila. Mo ni ang kwarto namo si Jayon door. Okay na to. Kami na pagkwartahan na kanina to pwede na ko kita. So, mao na ni diri. Natay tuyok-tuyok diri. Mao ni diri ang tuyok-tuyok diri. Ang palit ako ana is siguro nasa 12.3 million. So, na ako'y mga kuan diri kagamitan. Mo ni ang akong mo ni ako arrangement dira. So, natay TV worth of 25.6 million. So, dili ta pabrika og electric fan na. Ano di na siya gipatindog dira para syempre ningga naman na siya. Dili ta pabrika electric fan kay naa mi kuryente. Ay 100 naman ni ato sa ning ibutong. Oh. So naa ta diri mga imo ni ato arrangement na. So naa tay sa amin. Mo ni akong sa amin. Wait lang.
So, ang palit ko ani sa amin is nasa 85,000. Barato-barato ra na siya, mga ka-viewers. So, ano yung sa akong painted, mga ka-viewers. So, natay cortina. Ang bawat isa ni cortina is siguro na siya sa mga 225,000, mga ka-viewers. Ano yung akong higaan, mga ka-viewers? Mga ka-viewers, ito yung yan. Yan yung tuyok-tuyok natin. At saka yan. So, mga ka-viewers, mao to tanan ang atong for today's video, mga ka-viewers. Sa mga naay gusto pang motanaw sa akong mga video, please visit my YouTube channel, Jenelyn Palgan Vlog, at saka my Facebook page. And kung gusto mo makakita sa akong TikTok account, Adobong Halo, please, please search. So, mga ka-viewers, maraming salamat, mga ka-viewers. Please subscribe, like, and share, mga ka-viewers. Bye-bye!